Palagi na lang bang walang oras sa'yo ang partner mo? Dahil sa palagi na lang siyang busy at halos wala na talaga siyang oras na makipag-usap o makipagkwentuhan sa'yo. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang maging atat na atat na makita at makausap ka araw-araw? Kaya kung gusto mo, ay gawin mo lamang itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, siya ay palaging sabik na makita at makausap ka araw-araw. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang bote, plastic na bote ang gagamitin, bote ng mineral o bote ng soft drink ay pwedeng gamitin basta malinis po ito at walang laman. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. At pagkatapos ay i-roll ang papel at saka isilid ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos ay ilapit ang bunganga sa bote sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at tawagin mo lamang o banggitin ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta banggitin o tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At pagkatapos ay ihipan ang bote, kahit isang ihip lamang ay pwede na po. At saka itago itong bote sa safe na walang makakakita at makakaalam. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual. Tawagin ang pangalan at apelyido niya, kunin mo lamang ang bote, ganun pa rin ang gagamitin mo. At kung nararamdaman mo na naging okay na siya sa'yo, ay kunin ang papel sa bote at sunugin at pwede mo nang ihinto ang paggawa nitong ritual. Depende po sa inyo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.